Mga facts kapag foreigner ang ka-LDR mo. 1. Kakaiba ng relasyon sa pamilya. Ang pananaw ng relasyon at pamilya ay maaaring pagkaiba dahil sa kultura. I-explain kung gaano kaimportante ang pamilya sa kultura mo. Maging handa ka na din intindihin ang role ng pamilya sa kanyang buhay. Next, magkaibang expectations. Ang pananaw sa relasyon, commitment, at hinaharap ay maaaring magkaiba. Depende din ito sa kanyang upbringing. Pag-usapan ninyong dalawa ang inyong relationship goals at siguraduhin pareho kayo ng pananaw. Mag-check-in sa isa't isa tungkol sa inyong mga priorities. Financial considerations. Maaari ding magkaiba ang pananaw ninyo sa pera, lalong-lalo na kung magkaiba ang standard of living sa inyong bansa. Mag-usap tungkol sa mga financial expectations, lalong-lalo na kung magkikita kayong dalawa in person. Magiging realistic sa budget kapag nagpaplano ng trips. Mas matagal na paghahanda sa pagkikita. Ang pagpaplano ng pagkikita ay mas komplikado dahil sa mga visa requirements, plane tickets at mga schedules. Mag-usap ng maaga tungkol sa mga plans nyo na pagkikita. Pag-usapan ang mga responsibilities para sa gastos at logistics. Next, social media is your best friend. Mga social media at messaging apps ang pangunahing paraan ng inyong communication. Mag-share kayo ng mga pictures, videos, o memes para mapanatiling masaya ang inyong pag-uusap. Next, pagharap sa stereotypes. Maaaring makaranas kayo ng mga stereotypes mula sa ibang tao, tulad ng mail order bride o gold digger na comments. Iwasan mong makinig sa mga negative comments ng ibang tao. Mag-focus ka lang sa inyong relasyon at patunayan na genuine ang inyong pagmamahalan. Next, mas mahirap ang tiwala. Dahil magkaiba ang bansa at kultura, mas mataas ang mga possibility ng insecurities o selos. Panatilihin ang open na communication. Huwag kalimutang magbigay ng updates tungkol sa buhay mo upang mawala ang mga pagdududa. Next, exciting at unique experience. Ganitong relasyon ay puno ng mga bagong experience mula sa kultura hanggang sa mga bagong lugar na pwede mong tuklasin. Gawing pagkakataon ang relasyon para matuto ng bago at mag-explore ng ibang kultura. Maging proud na bahagi ka ng isang global love story. Next, maaaring mas mahabang commitment. Karaniwang nangangailangan na mas mahabang oras sa LDR bago magkasama sa iisang lugar. Mag-usap at magplano kung paano kayo magkakasama sa hinaharap para makamit ang inyong mga goals, tulad ng paglipat sa parehong bansa. Next, cultural enrichment. Ang pagkakaroon ng foreigner na partner ay nagbibigay ito ng pagkakataon na matuto ng mga bagong tradisyon at culture. Maglaan ka ng oras para intindihin at tangkilikin ang kanyang culture. Magbahagi ka din ng mga aspeto ng iyong kultura na maaari ding magustuhan niya.
Next, pinapatibay ang resilience. Ang ganitong relasyon ay nangangailangan ng mas malalim na commitment at effort. Gamitin ang mga challenges bilang opportunity upang mas mapatatag ang inyong relasyon. Tiwala sa pagmamahalan at dedication para magtagumpay ang inyong LDR. Ang pakikipag-LDR sa isang foreigner ay puno ng mga unique challenges at rewards. Mahalaga ay ang pagiging open-minded, tapat at committed sa isa't isa. Sa kabila ng pagkakaiba, ang pagmamahal at effort ang magpapanatili sa isang matibay na relasyon. So that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.